Guys, kasama namin ngayon si Nicole tsaka si Roy kasi bibili kami ng ano ngayon, ng grocery.
Paninda ni Roy. Ay, grocery ba?
<laughs> Grocery? Paninda. Yung grocery ni Roy nabigay ni
Tita and Lolo. Ay,
Di- Tito Joe. Yung grocery ni Roy nabigay ni Yan, thank you kay Tito Joe kasi binigyan niya si Roy ng pang-grocery.
Tito Joe.
Kaya dito kami namili sa ano guys, sa Mercado. Mercado ba tawag dito?
Yes, public market.
Yan, sa public market kasi mas mura dito, no? Yan, si Roy, saan yung isang libo? Yan, yung pangbayad para sa ano. Bili daw si Roy ng pancit canton. Si Roy nila yung pumasok kasi siya lang naman yung pogi pwede pumasok dyan eh. No?
Mm.
<laughs> Kuha ka na rin.
eighteen.
Pila, ilang kanton yung kukunin mo?
eighteen.
eighteen? Ang dami ah. I-total muna, baka mag... Baka hindi magkasya.
Ako pa total na. Wait lang.
Grabe si Roy, eighteen.
Three five.
Oh, sige, samahan mo na ng corned beef.
three five. Pila ang lima ko?
Ikaw na bahala.
One seventy-five.
Ikaw mag-total.
Sige.
Pila?
Lima.
Okay, lima. Limang corned beef. Ano pa, Roy? Snowbear, Roy.
Ah.
Gusto mo ng snowbear? Yan.
Ito.
Beef loaf.
Quince.
quinse. Ah, lima rin.
Lima. Pila na.
Gusto mo.
Oh, sige, plus lima.
Ano pa?
Ano pang kailangan? Jelly is. Baka gusto mo jelly is. Ano, Roy?
Daliri.
Yung tuna. Tuna. Ayaw mo ng tuna?
Tuna.
Sardines.
Tuna. Pila ni tuna bro?
Tuna.
Flex ra.
Tag three five gyapon.
Yan, flex tuna. thirty-five. Yan, ito, tuna.
Hang ni.
Dili.
Asa hang ni?
Di yan hang.
Wala na ba ano?
Wala nang maanghang.
Ah, sige lang. Kanila.
Ilang yan? Tulo.
Oh, di ba?
Tatlong tuna. Magkano na lahat? Yan.
Five five three.
five five three na.
five five three na.
Sige, sige Roy.
Lang.
Kulang pa ng
Twenty-four.
oh, twenty-four.
twenty-four. Ito.
Add ng twenty-four.
Dapat may panghugas din.
Oh, panghugas din. Ano pa?
Yan. Naglilibog.
Napkin. <laughs>
Nilabot oy.
Biscuit. Yan, may Skyflakes, merong Magic Flakes, merong Oreo, Bingo, oh, Magic Flakes.
Ito. Ito.
Oh, magkano yan?
Five eight.
Pila ni? five eight.
Okay, five eight.
Ah, uh, ko kuan surf na usa ka kuan. Paglaban din.
Oh, maglaba.
Check ulo.
Maglaba ka pa din ah.
Oh, so asa?
Marunong ka pala maglaba.
Aka.
Oh, sige.
Ayan, ano?
Oh, magkano yan, Roy? Baka umabot yan ng
Six seventy-three.
six seventy-three.
oh, six seventy-three.
Kulang pa.
Kulang pa. Ano bang kulang? Yung pagmamahal niya? Anong pagkulang, Ray? Pagmamahal niya, Ray?
Ba, iwan ko na lang.
<laughs>
Pila ni?
Seventy-two.
Oh, seventy-two.
seventy-two.
Oh, add ng seventy-two. Grabe, oh. Parang sari-sari store lang, ah. Eh, yan na muna, Ray, kasi bibili ka pa ng bigas. Grabe, ang daming pansit canton, oh.
Grabe talaga si Roy, oh.
Madali lutuin.
Madali lang. Alam mo Roy, yung kumakain ng pansit canton Roy, pag inubos mo yung isang araw Roy, ngayon, ngayon lang din yung, ngayon lang din yung huling araw mo Roy.
Wala ka na, wala na akong kidney.
<laughs> Kasi hindi yan, ano eh, dapat i-permanente. Kalimutan mo yung ano mo, yung Winston Marlboro. <laughs> Pero, ah, wala ka walang bisyo.
Wala tayong bisyo.
Bakit wala kang bisyo, Roy?
Walang bisyo. Ha? Nakita ko sa ibang tao.
Na, bati yung nagdurusa.
Ah, nagdurusa. <laughs>
Ah, bati yung effect. Pero meron kasi iba nasanay na daw sila eh. Kaya wag mo sanayin.
Oh.
So ngayon guys, bibili pa kami ng bigas ni Roy at ako din, bibili din ako ng bigas ko. Nicole, no? So yun guys, bibili kami ng bigas ko kasi nakalimutan ko yung bigas ko. Binigyan din ako ni Tito Joe ng pang-grocery, ng pambili din ng bigas. Shout out kay Tita Marilyn, Tito Joe and Lolo Tony. Shout out po sa inyo. So ngayon, bibili kami ng bigas. Ang layo na ni Nicole. Nicole, ang layo mo na. Oh, dito ka, lumapit ka. Tapos three hundred.
three hundred, three hundred.
Oh, kaya isa kami ni Roy. Couple goals. Couple goals.
Okay na tayo.
Dara ka. Naka-yellow dito sa taas, ako naka-yellow sa baba. Ganun lang yun. Tapos yellow pa yung dala. Oh. Couple, couple kami ng bigas ni Roy.
Bu- bukas bibili ako ng wala na.
Ano?
Kan, itlog bu- bukas.
Itlog. So ngayon guys, bibili si Nicole ng pipino. In- iniisipan niya kung anong pipino yung bibilhin niya. Ano ba? Ano ba talaga yung bibilhin mo?
Yung pipino nga may gulay.
<laughs> Yan, bibili si Nicole ng pipino guys kasi mahilig siya sa pipino.
Ano ba?
Yan.
Tataba siya nga lalo yan.
Lala siya tataba pag pipino. Ikaw, ayaw mo ba sa pipino?
Huwag na, mataba na ako.
Gusto mo yung Pilipina?
Pilipina girl.
<laughs> So yan guys, ito yung bigas.
Pinay.
Tsaka nabi-, pinamili ni Roy. Thank you. Ano masabi mo kay Tito Joe na binigyan ka pang grocery?
Salamat po Tito Joe sa binigay mo ng pang-grocery. May araw-araw na din nga pang-ulam. Eh,
Yan. Thank you, Tito Joe. Thank you po.
thank you.
Dito kami ngayon sa market. At yan si Nicole. Nakabili na siya ng pipino. Saan yung pipino mo? Okay. So tara na. Uwi na kami ni Nicole tsaka ni Roy kasi nakabili na kami ng bigas at yung mga kailangan namin bilhin. Thank you so much, Tito Joe. Shout out kay Tita Marlene, Tito Joe, and Lolo Tony. Thank you so much. And shout out kay Sir Jose, Sir Joey, Sir Carlos. Ayun, tara, let's go. Guys, nandito kami sa ano, anong pangalan ng lugar dito?
Cebu Provincial Hospital po.
Yan, sa Cebu Provincial Hos- Hospital. So dito yung pinsan ko.
Ano,
Yan, kasi may nag-abot na tulong na galing sa sponsor natin na Tita Marlene and Tito Joe. Bakit, ano pala nangyari sa baby mo, bro?
ano, na-admit po siya.
Na-admit siya dahil
Yung ano, may nakain daw siya ano, na dumi.
ah,
Siguro, yun po yung sabi ng nurse sa akin.
ah, ila- ilang taon na siya or months pa lang?
Ano pa lang, siyam pa lang, siyam na araw pa lang.
Ah, siyam na araw pa lang. Ah, okay. So, ah, hindi pala siya pagkaanak tsaka siya naka ano, meron pa siyang meron siyang nakain.
Opo.
Ah, okay. So ito, may binigay yung yung mga mabait na sponsor natin na si Tita Marlene and Tito Joe. Ito, one thousand bigay ni Tita Marlene para sa'yo. Yan. And ito din, bigay ni Tito Joe din, one thousand para sa'yo. Yan. Kasi yung magkano nga yung bill mo? Yung, yung bayarin sa ano?
two thousand three hundred eighty po, ayan.
Yan, two thousand three hundred eighty. So ito, syempre, nagbigay yung sponsor natin. Ito naman, bigay ito ng mama ko. Yan, kasi pamangkin ka daw niya, gusto daw magbigay ng mama ko. Di, di ka daw makakalimutan ng mama ko, Mama Merlin. So ito, bigay five hundred.
Salamat po.
Yan, para sa, ano masabi mo kay Tita Marlene and Tito Joe?
Sa lahat po ng sponsors dyan, kay ano, Tian T V. Maraming salamat po kay Mama Rilyn, uh, Sir Joe. Tapos kay Ate Merlin, salamat po sa bigay mo na five hundred. Malaking tulong na po ito.
Yan.
Salamat po.
Yan, masaya ka naman.
Opo.
Yan. Gusto daw makita ng ano sponsor yung baby mo daw. Meron ka bang picture dyan?
Opo, meron po.
Yan, saan yung phone mo? Yan, tignan natin yung picture ng baby ni Robert. Yan. Nine, ala, ilang, ano na siya? Nine days pa lang.
Nine days po.
Yan, nine days pa lang. So habang ano, tinik, hinanap niyo yung ano, yung picture. So dito kami sa Provincial Hospital. So ito, yan yung baby. Kasi di kami pwede makapasok doon sa ano eh, sa loob. 'Di ba dito pwede makapasok sa loob yung outsider?
Bawal po daw kasi sabi ng ano, guard.
Ah, bawal. Tapos bawal din mag-video doon.
Opo, bawal.
Kaya di na tayo, di na, di na lang kami papasok doon. So yun lang naman. Ano masabi mo ulit kay Tita Marlene, Tito Joe?
Sa- Salamat po sa ano, bigay niyo po na pera. Salamat po sa pati kay ano, Tian T V.
Yan.
Salamat.
So yun lang bro. Ingat ka bro ah.
Ah.
Yun guys, nandito tayo ngayon sa Libo Consolacion kung saan kami nag-display ng paninda namin na iced coffee. Yan, pakita mo, yan yung iced coffee natin guys. Yan, nandyan yung iced coffee natin, si Nicole nandyan. At dito naman, nandito yung ano, tinda nila Roy Shen. Roy Shen, oh. Dati kasi Roy Shen Lechon, ngayon kasi Roy Shen Kananan. Ah, dalawa na kasi yung business nila guys eh. Ito sa business nila, meron silang pancit canton and egg at meron din silang noodles, and aside from that, meron din silang ano, ito, special, tinatawag siyang special, merong single at double, ay double, single and double, meron tinatawag siya, anong pangalan niya? Scrambled egg. And di lang dyan nagtatapos kasi meron pa silang lomi. At syempre, syempre, nagugutom na ako. Syempre, kakain tayo. Tayo yung first customer. O ito, di yata, ay di yata. O Roy, ano, musta yung business mo? May bumili na ba? Wala pa?
Wala pa.
Wala pa. Okay lang yan kasi bibili ako. Ang bibilhin ko is, magkano yung ano, yung lumpia? May lumpia sila eh.
Tag five.
five pesos ang each. Okay, five pesos ang isa.
Oh.
Bili ako ng dalawa. Tapos magkano yung special mo, yung single?
twenty-five.
twenty-five.
Audi.
twenty?
twenty.
Okay, twenty. Isang special na single at dalawang ano, itong lumpia.
Lumpia.
Okay. Ready ka na ba magluto?
Oh.
Ay, mag-rice ako. Magkano ba yung rice mo?
ten lang.
Oy, ten. So, isang rice. Uy, mahulog. Isang rice at dalawang ano, lumpia at isang special. Okay.
Good.
Okay. Sa'yo, apat na lumpia daw kay Sir Eric.
Apat tuyo.
Okay. Hindi ka ba magra-rice?
Si Nicole.
Ikaw? Oo, kasi naubos na daw yung ano niya eh, yung pera niya eh. <laughs> Naubos na daw pera ni Nicole, pero yan, mamaya kakain yan siya mamaya. So ako muna mauna at pagkatapos ko si Nicole na naman. Kasi walang magbabantay dyan pag sabay kami kumain, di ba? So ngayon, Roy, ready na ako, Roy. Upo tayo dito. So dito guys, merong dalawang upuan. Pwede kang kumain dito. Yan, dito.
Punta ka muna dito. Punta ka muna doon.
O, ano ba yan?
Kasi hawak ako.
Ano ba yan? Ay, ano, hawakan ko? Bakit ko hawakan?
Oh, kasi mahangin eh.
Ah, mahangin.
Mahangin.
Mahangin kaya pala. Ganyan pala. Ganyan pala mga teknik eh.
Oh.
So, ganun na pala yung gagawin.
Kapag may bibili, dapat ga- anong anong ginawa ko sa'yo?
Ah. Oh, ta pinapatulong.
Patulong pala.
Okay. Okay. Ito guys, meron pa silang binibentang corned beef. Yung, yung corned beef, para saan ba to? Para saan ba yung corned beef na to?
Ha?
Saan ba to i- ilalagay?
Ah, uh, with iklog pa rin.
Ah, with egg. Okay. At dito, meron silang Heinz guys.
Ito.
Sobrang special. Heinz nila oh. Anong kaso?
Ha? Katita pa yan ba?
Okay, <laughs> tita ba to? Heinz.
May pangalan pa nga yan, no?
Oy, Roy. Oh, may pangalan na Roy. Ito, may suka, may patis, at merong pancit canton, at meron silang noodles guys sa Lucky Me, at meron silang itlog, at meron silang sobrang daming sibuyas, at sobrang daming bawang, at meron pa silang, ano guys, sobrang dami. At sy- syempre, meron ding french fries dito guys. At yung french fries dito, kagandahan dito guys, meron siyang tinatawag na flavor na chili barbecue and meron din siyang cheese. Itong cheese guys, twenty pesos yung regular nito. At syempre, itong ano, chili barbecue, syempre mas mahal-mahal to. Yung ano dito, yung by yung regular nito is thirty pesos. And yung ito fifty, yung malaki may fifty size, and ito naman sixty kasi mas mahal talaga yung chili barbecue eh. So yan, bili kayo dito ng fries. And dito naman yung pinakamaganda natin na ano, oh, pinakamaganda yan oh. Grabe, nakita mo naman kung ano bumubusilik-busilak yung kagandahan ni Nicole oh. Oh, grabe. Oh, ikaw ano masasabi mo na, na ikaw yung pinakamaganda na nagbebenta dito?
Ha? Hindi totoo.
Anong hindi totoo? Ikaw nga ang pinakamaganda na binata na dalaga dito na nagtitinda.
Ah, okay.
Kaya nga, nahulog ako sa'yo eh.
Unang kita pa lang sa'yo, nabihag mo.
Wala pa tayong benta.
Oh, wala pa tayong benta pero okay lang yan kasi magkakabenta tayo. Naniwala ka ba na magkakaroon tayo ng maraming benta?
Oo naman.
Kasi pag sinabi mo magkaroon tayo ng maraming benta, magkakaroon tayo. Kasi attraction yan eh. Sabi nga ni Kong, Kong T V, thoughts becomes your words and your words becomes your action and your action becomes to reality. Kung anong sinasabi ng utak mo, magmamanifest yan into real life. Kaya kung sabi mo magbenta tayo na marami, magkakaroon tayo ng benta marami. Niwala ka ba dun?
Mm.
Okay, so ngayon guys, kakain muna ako kasi nagugutom na ako. Ito pa, pakita natin kung paano magluto si Roy. So ngayon guys, nagluluto na si Roy. Ah, tara, tirada, tirada ba di?
Granda, boss, boss Oscar ay.
Tirada ba di? Oscar! Ah, kuya, Oscar, oh.
Oh, ang itlog, boss Oscar.
Ah, <laughs> Oscar, oh, Oscar!
<laughs> Oh, bikos-bikos na yan.
Ah, mikas-mikas yun, ah.
<laughs>
<laughs> Oh, Oscar, oh, yawa, Oscar, ay.
Oh, Oscar ah.
Oh, makita na to, Oscar.
Oh, oh, dahil sibuyas, oh, babaw Oscar. Oh.
Ah, nice sibuyas.
Ay, di, di, bikos, oh, walay kamutay ha.
Go, Oscar! Ah, go Oscar, yawa, go Oscar. Ay, daghan naman kayo na go Oscar.
Ay sa, kaya ron maluno.
Kansi na ka na, sir.
Ah, okay, agaw.
Di.
Agaw Albert. Sa karon sumo na kay na mga kon, mga kimuton ra na dira guys. Ara mga guys, oh, na guys, oh, init na ng mantika guys, oh.
Uy, kamutay.
Oh, adi din nakamuton guys, hawa init na ng mantika guys. Sumo na kay na mga mamaligya dito sa mall guys. Ari na punta sa libo guys. Yan naman to, i-shake din ang itlog guys. Human na tog shake ang itlog guys. Ah, makita din ang kalat dira guys. Oh, kita nimo, sobra gwapo kay si Roy, oh. Grabe ha, oh, pisik kay pagisa na no, napagisa ginisa na gitawag oh. Oh, grabe ginisahan pa din na day guys. Oh, napay lumpia dire oh. Sa karon guys, gikapoy naman ang tigyaw-yaw guys. Oh, muhunong sa takaduyot guys ha. Muhunya na ta mo padayon guys og makakaon na ta kay murag gutom naman guys. Guys, oh, luto na, luto na yan guys. Yan. Dito na tayo guys kasi kakain na ako guys. Yan. But lagyan talaga ng plastic yung plato para di ka na maghuhugas. Hugas ng plato tsaka pinggan. Yan. Okay lang naman hindi yan ibugkos. Hindi yan i ano. Yan, Boss Kinchin, kakatlog. Oh, tag twenty yan guys. Tsaka isang rice. Oh. So, ngayon guys, kakain na kami. Ito yung ano, yung special at lumpia at ito yung rice. Yan, kumain na yan si Sir Eric. And yan si Roy. So ngayon guys, kain muna kami.